Oh, merong dumating na parcel sa atin mga kapambang, no? Yung may mga motor ba dyan, nakapagpalit na ba kayo ng ano? Ng, yung mga, wala pang mga plaka dyan, no? Baka naman, no? Nakapagpalit na ba kayo ng mga temporary plate nyo, ha? Yung mga may bagong format ang L T O ngayon. Maghuhulihan na sa September one. Baka shout out nga pala sa L T O at saka sa dealer namin, Honda Triumph J T. Ano ba? two thousand seventeen pa yung motor ko. Anong petsa na? Be, twenty twenty-four na, wala pa rin plaka. Kayo ng teteng. Anyway, nag-order tayo sa Shopee ng improvised motorcycle plate. Ano na to? Lata na to. Kasi may bagong format ng, eto yung format niya. Malaki na to. Hindi na to yung dating ano lang. Yung manipis, no? At malapad na yan. Yan, malapad yan, malapad. So, twenty twenty-four na, wala pa tayong plaka. Pambihira. Okay. Oh, lata. Eh di sana ang gumagawa na lang ng, ng mga lata na plate number, yung mga online seller eh. Oh, tinan mo sila, ang da-, ang bilis sila mag-produce, oh. Oh. Ay nako. Parang nakakatakot to pag kapag ka mabilis yung takbo mo, tas biglang na ano, natanggal sa pagkakalagay mo dun sa, oh, pwede maka ano, makagilit ng leeg. So anyway, kakabit natin. Mabilis lang to. Pero yun lang yung pinupunto ko, no? twenty seventeen pa yung motor ko. Wala pang plate number na actual. Wala pa. twenty twenty-four na. Hindi ko alam kung anong dahilan. Bakit twenty twenty, two thousand seventeen. Basta yung mga kumuha ng twenty seventeen. Wala. Wala talaga silang plaka. Buti nga ngayon eh. Yung mga bagong release ng motor ngayon. Mga ilang months lang or weeks lang magkakaroon na agad. Saka yung registration nila, ano na, good for three years na. Hindi katulad natin, yung mga may motor way back twenty seventeen, every year ang registration. So tara, kabit na natin. Nga pala, dahil may bagong format yung L T O, ah, yung mga naka-M B file pa na ginagamit, kapag meron na kayong plate number dun sa official registration nyo, no, yun na yung gamitin nyo. Wag na kayo mag-M B file, M V file kasi may ano naman na kayo, may number naman na kayo. So yun ang ginawa natin. So mahirap na, baka matsyempoan tayo sa ano, September one. Kabit na natin. So yan, isa ba kayo sa mga gumagamit na ito? Ito, yan. <clears throat> Palitan nyo na yan dahil iba na format ni L T O. Yan, so ito na yung gamitin nyo. Order na kayo yung mga wala pang plaka dyan. Yan, palitan nyo na yan. Baka masita pa kayo. Alright.